Sa lahat ng nakakil- nakapalit sa'yo, eh, talagang uh, ano eh, talagang uh, marami na nga nabubuwis sa'yo.
Na alam mo yung ka, kung pag gaano ka-importante sa sarili mo.
Masyado, masyado kang abusado.
Kung gaano ka, gaano ka-impor-, gaano ka-importante yung sarili mo.
Masyado kang abusado, masyado kang ano, pati mga kapatid mo nadadamay. Bakit pupunta ka ron?
Oo, yun yung sa
Ano dahilan? Bakit pupunta ka ron? Kilala mo ba yung mga tao ron? Liligawan mo yung babae, eh. Sa tingin mo, papatulong ka pa sa itsura mo na yan.
Oo, bakit? Oo. Katapang naman ng hiya niyo eh. Bakit kayo ba? Alam niyo ba yung sarili niyo dito? Baka pagka ano eh, pagka kami nagpamatay dito ng tao, hindi mo malaman kung ano yung, hindi mo malaman kung ano yung
Tay, birthday po ngayon ni Jesus.
Ay, nako, eh, happy birthday.
Apo, apo. Mas mabuti po natin kapatid na si Jesus.
Eh, nangako po ako na ano, na pupunta po ako dun sa birthday niya. Magse-celebrate po tayo. Kasama po kayo.
Eh, salamat po, salamat.
Ano po kayang bibili natin regalo, tay?
Eh, tatay, si Kuya Kirby na lang ang pamilya niya. Total, eh, kapatid niya yun eh, ano.
Oo, tay.
Ay, yes, ma'am. Para naman sa mga kaTechRam natin at sa mga chika babe natin, eh, kakanta po tayo ng isang handog po sa mga kaTechRam natin. Yung pong, ah, ah, ano ba?
Wow.
Ano, ano ba ang title nito? Entrust. Kasi, pagka kumakanta ako kasi, parang ayaw nilang pakinggan eh. Eh, pero, eh, pero yun talagang alam ko eh.
Hindi tay, nakikinig ko kayo.
Kasi mahirap naman pilitin natin yung ah, hindi natin alam, ano tayo. Eh, pero pa, para po sa mga kaTechRam natin, kakanta po tayo ng Entrust and Grow. Sa Tagalog, ang Entrust and Grow, nagmamahal ng totoo ng katotohanan.
Mm.
Entrust and go. And you all time, you will die going.
Yeah. Uh-huh.
You and I ever when, and trust you will away. And trust you all I say. In trusting you will thy day.
Utang.
And trusting mine and growing yesterday. And trusting you all day when. And trusting to the whole time you again.
Uh-huh.
Magkano
Para po sa mga kaTechRam, medyo maigsi lang po, ano.
Palakpakan naman si tatay.
Ah, yeah.
Kahit nagdadrive ako, napapalakpak ko.
Eh, pasensya na po, ano, eh, kasi eh, kahit na po maigsi, napagbigyan natin yung mga ating mga kamag-anak o kaibigan dyan, ka, sa, kahit saan, hindi ko na babanggitin kung saan saan lugar, ano.
Ito.
Eh, alam ko naman na tayo, eh, kahit papano, napapanood tayo sa munting, ah, ah, munti lang, hindi ko na sinabing malaki, munti, ano. Pero gusto ko naman, kantahan na natin si Tatay, ay, si Tatay, si Kuya Jesus habang papunta tayo sa kanyang uh, celebrant birthday.
Advance.
Kaya mga kaTechRam, handog ko kay Kuya Jesus, uh, bagamat uh, birthday niya ngayon, papunta po kami sa bahay nila. Kakantahan ko na siya, handugan ko na siya ng happy birthday.
Swerte naman ni Kuya Jesus na pagkanta ni Tatay Freddy.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Para sa'yo yan, Kuya Jesus. Happy birthday.
Thank you, Tay. Kumusta po pala yung tulog niyo kag- kagabi, Tay?
Eh, tatay, eh kasi ano, maaga ako natutulog, tatay.
Nini.
Mm.
Ngayon, pagka nagising si tatay, eh, gising na rin ako, kaya lang hindi ako nagbabangon.
No.
Eh, pagka nakapagsalang na po siya ng sinaing, eh, doon, eh, makikita ko na nakaupo siya roon, ano. Eh, kung merong uh, mainit na tubig, eh, satanungin ko siya, tatay, meron na ba mainit na tubig? Ay, meron dyan. Eh, magtitimpla ng kape.
Hindi ko kape, yung gatas niyo.
Eh, may kasamang gatas, tatay.
Oo. Huwag niyo nang haluan ng kape, Tay. Huwag muna kayo magkape.
Ah, eh, andun pa nga sa lalagyan ko, tatay, yung tinimpla kong gatas, eh.
Puro gatas ho muna. Ah, masisira yun, Tay.
No. Eh, hindi, eh, kanina pang umaga, tatay, yun, eh, andun. Eh, meron pang natirang siguro mga dalawang baso.
Ah,
Yung aking lagayan ng ah, tubig.
Pero ang ganda nun tay, no? Parang merienda nyo na din, no?
Eh, opo, ano, eh, kasi totoo tatay, eh, hindi ka na makakakain pagka umiinom ka na.
Dinadagdagan nyo na.
Ano, kumain ka man, konti lang.
Oo, oh, insure ba naman eh. Pero kakain, kailangan nyo kumain ng kanin.
Eh, kumakain din tatay, eh, dapat nga na, eh, konti nga lang. Pagka kasi, eh, ang akin mo yung gatas, eh, Argentina yung gatas, eh, ano, co, ah, gold, ano.
Mm.
Ah, gold yung gatas, ibig sabihin, ang binibigay sa katawan ng tao pagka gold, at uh, true way, ano, vitamin sa ugat, vitamin sa laman, vitamin sa utak, vitamin sa sa lahat ng bagay sa katawan.
Sa utak, tay.
Pampalinis ng yung dumi mo sa loob ng katawan, aalisin nun, tapos yung ihi mo, ido-drawer nun,
Na
Mm.
ah, tapos, eh, yun na nga, pampalaki, pampabig.
pag-gas lang ako.
Ah, pampalaki ng muscle yan, tay.
Ah, oo, lahat pampalaki.
Ah.
Kaya, ah, sabi ko, Argentina, ma- makita ko na ilalagyan ng ah, gatas, eh, alam ko, Argentina, gold, ano, aba, siguro, yung maliit na lata, mga five thousand siguro.
Tay, payat kasi yung muscle nyo, kaya siguro ayaw ni tatay.
Ah.
Pag-gas lang ako.
Ay, tatay, hindi, eh, pa- baka, baka kaya dun lumaki, ah, hindi sa katawan, ah.
Um, patabayin nyo yung muscle nyo para...
Ah, ba. Eh, tatay, eh, yung, yung gatas na bigay niyo sa akin na yan na gold, aba, hindi ko kayang bilhin yung tatay.
Mm.
Aba, yung maliit na lata lang na yan, nasa mga five thousand yun o six thousand.
Pag-gas lang ako.
Ah, mga kaTechRam, eh, bagamat <laughs> uh, pangit ang mukha ni Tatay Freddy o manipis man ang katawan, eh, pinaiinom po ako ni Tatay Ram ng uh, gatas gold.
Para ano, lumakas ho kayo, tay.
Ay, sosyal. Pasensya na po mga kaTechRam. Eh, medyo nakukuha kong magbiro po, ano, eh, pero totoo, eh, yung uh, pinaiinom sa aking gatas, uh, gold po, gold. Eh, alam ko po yun, ano, uh, Argentina, Tita- Titanic po yun.
Yes. Tay, merong bronze nun at saka silver, hindi ko binili. Sabi ko, si Tatay Freddy inom, dapat gold.
Eh, gold nga po yun. Totoo yan, tatay, pagka umiinom ka noon, eh, sa unang inom mo yon, uh, lalabas sa'yo, napakabahong, uh, yung dumi mo, napakabaho.
Lumabas po ba yung mabaho?
Hindi, eh, talagang sa unang inom mo, tatay, lalabas talaga, mabahong mabaho yung dumi mo.
Tay, turuan ko kayo mag-drive.
Pa? Eh, saka na po. Hayaan nyo na muna, saka na lang, tatay.
Mahina mag-drive sa Tatay Freddy.
Nga? Tay?
Ah, hindi na kailangan tatay yan.
Oo.
Yung kwan ang uh, paliliparin natin, yung helicopter.
Ah, sige, tay.
Sino gusto pong masarap na buko juice?
Ay, tatay, gusto namin yan.
Ngayon?
Ikaw, kuya, pipresent ka kagad kung gusto mo. Ano?
Saan dito yung masarap na buko?
Ay, mga kaTechRam, ibibili raw kami ni Tatay Ram ng uh, buko juice. Ay, masarap yan.
Magpo-food trip nga tayo tay eh. Kayo, kayo talaga. Lahat ng gusto nyong kainin pagki-, pagkain ngayon, bibili natin.
Tayo.
Oo.
Buko po, kaTechRam, buko juice po.
Iinom po tayo ng buko juice, mga kaTechRam. Ay, delicious.
Ganda po po.
Invite kita.
Po.
Invite kita.
Saan po?
Birthday ni Jesus.
Ay, oo nga po pala.
Ah.
Eh,
Doon ka, five minutes.
po.
Punta ka doon, five minutes. Mag-ready lang kaming pagkain.
Ah, sige po.
No. Sige, salamat.
Thank you po.
Welcome, Kuya. Thank, thank you po sa paggawa dito sa bahay nila, Kuya Kerby, ha.
Ay, walang anuman po.
Kundi ho sa inyo, di ho natin kahit papaano maayos yan. Thank you po talaga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday.
Thank you po. Happy birthday!
Mwah.
Happy birthday! Saan po kaya natin bababa ito?
Meron ho kaming konting pagsasaluhan. Isang napakagandang cake. May chicken, spaghetti and burger fries. Para sa ating poging-poging uh, birthday boy. Hindi ka nagpula. Mm, okay lang yan. Okay. Si Kuya Kate, in-invite ko si Kuya Kate.
Pagba, pagba-wish.
Okay, wala pa naman siya. Tayo na muna.
Wish lang, no?
Tayo doon po kayo sa kabila. Para ano po tayo?
Happy birthday to you.
Day to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to nine.
Yung mas mabilis. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday. Okay. Wish mo na. Close your eyes habang nag-ano ka.
Wala si Kuya? Ay, ah. Happy birthday. Happy birthday to you.
Sana po gabay niyo po sa akin araw-araw na
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, palakpakan naman. Happy birthday, Bonso.
Okay, happy birthday ah.
Anong munang wish?
Okay na ito.
Anong wish mo muna sa kapatid mo?
Wish ko po sa kanya, sana maging malakas pa po siya at mas maging masaya. Mas malakas, mas maging malakas pa po siya at maging masaya. Tapos mapangalagaan niya po yung kalusugan niya.
Okay. Bonso, pinag-pray mo na yung ano, kasabay na. Okay. Happy birthday ulit.
Hmm, thank you po.
Happy birthday!
Okay. Hindi, sige, ikaw na. Pagsilbi, pagsisilbihan ka namin.
Sige po, okey lang.
Ay,
Hmm. Oh, pagkakataon. Wala yung leg. Hanap kita sana yung leg eh.
Ate Betty, dito po.
Ay, sige, sige, sige.
Oh, dahil birthday mo, magpakabusog ka.
Hmm, ang dami pa nito.
Ay, ano?
Wala po.
Tayo, nasan sa inyo? Kuya Kirby. Mhm, kinamay. Mhm.
Tatera, may kulang po sa atin.
Ha?
May kulang sa atin.
Sino?
Si Kuya.
Wala pa. Hinintay natin. Ilan taon ka na, Bunso?
Twenty-four po.
Sige, mamaya na ako kukuha. Mamaya na ako.
Kumusta yung birthday naman? Kumusta yung birthday boy?
Okey naman po.
Pwede bang malaman yung wish mo? O pwede, pwede mo namang di sabihin. Pwede malaman.
Wala naman po akong wish, basta lang po makapunta po kayo sa birthday ko, okey na po yun.
Mhm.
Wish na... Bang wish?
Thank you, Idol.
Mm.
Na kahit na ganyan ka, tsaka ganyan na yung buhay natin, may meron tao nagmamahal sa atin, tsaka nakakaalala. Tapos nakapalapit tayo sa Panginoon Diyos na mapabuti ang kalagayan natin, maging masaya tayo.
Mm.
Hindi naman lahat ng bagay eh kapa kapakanan tsaka ano, kapahamakan po, perwisyo.
Anong gusto mong regalo, Bunso? Hmm? Yung, yung ngiti niya, oh.
Hmm, kahit bahala po kayo.
Kaya may regalo ako, ikaw nang bumili, no? Hindi man siya, ano, bahala ka na dito kung ano yung... Ikaw nang mag-ano niyan, tabi mo na lang. <laughs> Huwag mo na tignan, mamaya na. Hmm. Ano lang yan, pambili mo ng ano mo. Pabili mo ng gusto mo magpagupit.
Money. Okay ah.
Malaki po nito.
Hmm? Wala eh. Iyan mo dyan, pang ano lang. Ano lang yan.
Papakabait ka.
Pambayad sa utang.
Oh, ba't ka nagkautang?
Eh, sa araw-araw na gastusin ko po.
Hmm. Hindi nagkakasya talaga doon sa ano mo?
Hmm, okey.
Doon sa ano mo? Yung araw-araw na kita?
Eh, ang nagkakasya naman po, eh, kaso eh
Hmm, naintindihan ko kasi may mga ibang pangangailangan, no?
Hmm, kunyari po may gusto po akong bilhin, eh, binibili ko po.
Hmm. Hindi, at least ginagawa mo yung best mo. Gagawin na daw yung best ni Kuya Kerby. Di ba, Kuya? Last na yan, di ba?
Aba.
Okay. Enroll ko siya sa ano, in, ah, driving. Magdad-, ah, para mas para mas mapagbabuti niya yung pagdadrive.
Ako din po.
Hmm.
<laughs>
Gusto mo ba? Enroll kita? Kailan, kailan mo ano, gustong enroll kita?
Hmm. Mm, tatawag na lang po ako.
Hmm.
Busy po sa trabaho, eh.
Ah, sige, ano. After niya, siguro pagkatapos niya ikaw. Kasi pwede yun eh, yung, ah, yung matutunan mo mag-drive. Isang ano yun eh, isang skills na
Oo nga po, eh.
na pwedeng, ah, mapaganda yung buhay mo.
Ah, pag hindi pa pinagbuti ni ano, ni Kuya Kirby, papag-resignin na lang kita. Ikaw na lang maging driver ko. Okay ka doon?
Mhm.
Oh, Kuya Kirby, ah, nakita mo yung kapatid mo. Ah, pagbutihan mo na. Alam ko kaya mo na. Kaya mo nang labanan yung mga nararamdaman natin, yung mga... Dapat wag yung masunod yung sarili natin eh. Dapat ang masunod yung kabutihan na gusto ni God sa buhay natin.
Ah.
Ayun! Dumating din! Ah, dito ka na! Dito na kayo.
Oh.
Hmm. Kumain ka na.
Iba na nililigaw mo, Kerby? Ha? Ha?
Ligawan ko ba yung ligawan ko?
Eh?
Napanood po pala, kuya.
Ha?
Napanood mo.
Isang oras ang gabi na andun ka?
Kuya Gus, usog ka doon, natatakpan si Ike.
Ha? Ako?
Sige, magkwentuhan lang kayo dyan.
Mariosep ka, oo. Kung ako'y may matres eh, masisira ang matres ko sa'yo.
Wait lang, bago ka kumain, wish mo muna kay Kuya Jesus.
Wish ko lang to sa'yo, kumaba pa bu kumaba pa buhay mo, huwag ka sanang dadapo ng sakit at uh, maging malakas ka palagi.
Choy, Choy, sige, sige pa, Choy. Choy.
Pili tayong masarap na buko juice. Kagugwapo niyo dito.
Ate, eh, salamat po ka TechRam.
Sana lagi ko kayong nakikitang ganyan, sabay-sabay kumain.
May delivery po kasi akong gusto, kaya po medyo na-late po ako eh.
Hmm. Gusto, tapos ka na?
Opo.
Ano ba plano mo ngayong Kerby?
Pagpamabuti ko ilagay ko dito.
Ha?
Pagpabuti ko muna ilagay ko dito. Ah, pagbutihan ko muna.
Bakit pagbab...
Kasi kung may gusto nga akong ayusin eh,
Ano ayusin mo? Bigyan mo ko ng matinding dahilan.
sarili ko.
Paano maayusin mo sarili mo dito?
Mapag-alaman ko maayos ang kalagayan ko tsaka sitwasyon ko.
Paano ma... Pa,
Tsaka naisa sa puso ko yung ginagawa ko lahat ng bagay sa akin. Tsaka lahat na nasa sarili ko, nakikita kong ako yun yung, ako, ako lamang yung ganun.
naisasapo...
Yung mga sinasabi mo na naiintindihan mo.
Oo.
Ano yung naiintindihan mo sa sinabi mo?
Papabuti ko lahat ng bagay sa akin.
Ano yung mabuti sa'yo?
Paggawa ng tama.
Ano paggawa ng tama?
Sarili mong kalooban.
Ano yung sarili mong kalooban?
Puta. Yung minatanggap ka sa sarili mo na ikaw yun talaga yun, hindi yung, ah, kung paano ka. Ay nang unahin mo kung, kung sa sarili mo na alam mong ganun ka lang, eh wala ka na dapat isipin kasi alam mo na yun ang hangganan mo.
Diyan sa madaling salita, ganyan na yung buhay mo.
Ah, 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 lim, ano, limitin.
Sa madaling salita, ganyan na yung buhay mo.
Ah, limitin. Ibig sabihin limitin, alam mo kung paano yung sarili mo, hindi yung kung ano-ano yung pwede mong maisip o masabi o kaya ano.
Thank you.
Na ano?
Bagayan mo sa sarili mo.
Sa lahat na nakakil- nakapalit sa'yo, eh, talagang uh, ano eh.
Na alam mo yung ka. Kung gaano ka importante sa sarili mo.
Talagang uh, marami na nga nabubuwis sa'yo. Masyado, masyado kang abusado.
Kung gaano ka, gaano ka impor-, gaano ka importante yung sarili mo.
Masyado kang abusado, masyado kang ano, pati mga kapatid mo nadadamay.
Hindi, sa dami na, sa, sa, so, sa dami natin naiisip. At alam pa rin natin kung ano, kung, kung,
Ano sa dami naisip? Ikaw, ano pa naisip mo? Ano yung madami, ano yung, ano yung madami mong naisip?
alam na, alam natin kung, alam natin kung ano yung totoo. Wala bang, wala bang, wala bang totoo sa buhay mo na kailangan, ah, may sarili ka din sa kalooban mo, hindi lahat na lang para saluhin mo lahat ng sum-, sumpa sa'yo sa mundo na kung ano yung, kung, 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 kung ano yung lugar, kung ano, kung saan ka nababagay, doon ka lang na, doon ka lang, doon ka lang, doon ka lang, wala kang ginagawa, wala kang iniimik, nananahimik ka lang, wala kang sinasabi.
Ano yung, ano yung, wala sa lugar sinasabi mo. Wala sa, wala sa lugar na sinasabi mo.
Hmm, wala kang, hindi mo na, hindi, hindi mo na, hindi mo naiintindihan yung sarili mo.
Ikaw yun. Hindi mo naintindihan sarili mo. Bakit pupunta ka ron?
Oh, yun yung sinabi.
Ano dahilan? Bakit pupunta ka ron? Kilala mo ba yung mga tao ron? Liligawan mo yung babae, eh. Sa tingin mo, papatulog ka pa sa itsura mo na yan.
Oo, oh, bakit? Oo. Oh. Katapang naman ng hiya niyo eh. Bakit kayo ba? Alam niyo ba yung sarili niyo dito? Baka pagka ano eh, pagka kami nagpamatay dito ng tao, hindi mo malaman kung ano yung, hindi mo malaman kung ano yung katotohanan dun. Para bang li, ano, para bang liham ng ano, ng, ng isang bokabularyo.
Ah, ano kung kung wala kung wala kang naiintindihan gano'n.
Ikaw wala naiintindihan.
Wala kang naiintindihan isang aksi walang aksidente, walang aksidenteng bagay na nangyayari, walang aksidenteng bagay na nangyayari.
Wala ka naiintindihan. Wala ka naiintindihan.
Kailangan mai maunawaan mo kung ano yung katotohanan sa pangkalooban mo.